Ganito pala ang reaksyon ng magulang ni Joy Diwata patungkol sa namumuong love team nila ni Kalingap Dan. Sa episode natin ngayong araw ay pag-usapan po natin ang nakalipas na vlog ni Kalingap Rab na kung saan ay tinanong nito ang magulang ni Joy Diwata na kung payag po ito na magkaroon ng love team ang dalaga. At agad naman ito sinagot ng magulang ng dalaga na kung ano ang magiging desisyon ni Kalingap Rab patungkol sa kanyang anak ay susundin naman nila ito. Dahil ayon sa kanya ay si Kalingap Rab lang naman ang nakakaalam kung ano ang makakabuti para sa anak nito na si Joy Diwata. At dagdag pa nito na kung ano ang magiging desisyon ni Kalingap Rab para sa kanyang anak ay malugod po nitong susuportahan. At sa ngayon ay merong namumuong love team sa ating mga yudolo na sina Kalingap Dan at Joy Diwata na kung tawagin ay DanJoy. At makikita po natin na bagay na bagay talaga silang dalawa dahil parehas silang may angking kagandahan at kapogiang taglay. Kaya tiyak na magiging kapana-panabik ang mga aabangan nating mga eksena sa tambalang DanJoy. Actually ito rin ang request ng maraming fans at tagahanga ng Team Kalingap na e-partner ang dalawa sa isang love team. O mga Kalingap, sang-ayon ba kayo sa binuong love team ni Kalingap Rab na DanJoy? Please comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayo batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po. And also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kalingap Dan, Kalingap Jomar at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.